Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Banat By at ito na nga, pag-usapan po natin tong uh, bagong issue na ito. Actually, luma na ho ito, pero dito malalaman mo talaga na kung ano ang motibo ng paninira sa mga TEVES. Naku po, naku po. Meron po kasi akong ikikwento sa inyo ngayong araw na to. Isisiwalat ko sa inyo yung uh, nangyari ho dyan sa Negros kung saan eh, di ba, pinagbintangan po itong si TEVES na pumatay sa mga Degamo, okay, dito kay Degamo bilang gobernor. Ngayon lumalabas kung ano ang tunay na motibo ng pagbibintang sa mga TEVES. Nako po. Sabi ko sa inyo eh, sabi ko sa inyo noon eh, di ba, na uh, time will tell the truth. Antayin lang natin kasi sa simula, perfect target si Arnie TEVES eh. Alam naman natin si Arnie TEVES, yung itsura nito, parang gangsta shit eh. Para talagang gangsta itong si Congressman Arnie TEVES. Kaya madaling target eh. Tapos may, may asta po ito eh, di ba? Kita naman natin maglakad ha, poging-pogi talaga. O baka asta talagang uh, bad boy ang datingan, parang si Robin Padilla eh. Kaya tuloy madali ho itong tinarget. Madali hong tinarget at inagaw ho ang mga negosyo dyan sa Negros. At hindi lamang po yun. Alam mo kasi nila na ito nga mga Degamo ay walang nagawang maayos, kaya na lang itinarget ho ito para talagang, alam niyo yun, mawala nang makalaban. Kasi alam nilang matatalo. So, para walang makalaban, yurakan mo yung pinakataong posibleng makatalo dito sa mga Degamo na ito. Walang iba kung hindi ang mga TEVES. Kaya nga kung papansinin ninyo, may bagong issue ngayon. Ha? Mantakin mo, dinamay naman ngayon panahon na ito, yung kapatid. Bakit kanyo? Ha? Dahil nga po, tumatakbo yung kapatid bilang uh, gobernor ng uh, lunsod na yan. So, ibig pong sabihin mga kababayan, eh talagang ang motibo lamang ng uh, banat kay Congressman Arnie TEVES ay dahil po sa issue ng politika. Panoorin po natin tong news na ito ha.
Inirekomenda ng Philippine National Police sa Department of Justice na kasuhan si dating Negros Oriental Governor Pride Henry TEVES at siyam na iba pa kaugnay sa pagpatay kay dating Governor Roel Degamo at iba pa noong twenty twenty-three.
Isipin mo, twenty twenty-three pa ho yan ha. Ang tagal na ho niyan, ngayon lang kakasuhan. Ano to? Pahabol? Kasi nga po, kaya siya kakasuhan, hinabol ngayon ay dahil po tumatakbo siyang gobernor.
Oh, eh alam nyo, mahal ho namang, ito ah, maaring tayo mga taga Metro Manila, iba, uh, alam mo na, yung imahe kasi ng Teves, parang ang uh, uh, bad boy ang datingan, pero mga taga Negros, mahal po ang mga Teves. Yun ang uh, tinatanong ko sa mga kakilala ko dyan eh. Alam mo, iba kasi. Ako i- naniniwala sa mga ganyan, yung propaganda. Kasi alam mo, kahit nung una, di ba, ang daming, uh, kahit po ako, naloko din ako eh, na parang ang dating ni Pastor Quiboloy, masamang tao, nang-aabuso. Pero yun ay media propaganda lamang ng kalaban. Ganon din no ang nangyari dito sa mga Teves, media propaganda na masamang tao ito mga ito. Pero sa totoo, yung mga taga-Negros, gusto ho sila. Ngayon, yung mga nagpo-propaganda laban sa kanila, eh walang iba kung hindi yung mga political uh, ano nila, nakalaban ho nila. Kung man, pansinin nyo ha, tahimik na ang lahat. Ibig sabihin, wala na si Teves, si Arnie Teves, wala na ho siya. Hmm. Okay na lahat. O tum- tumakbo ngayon bigla itong si Henry Teves bilang gobernor. Biglang kinasuhan. Kita nyo na? So doon pala makikita mo na ang motibo talaga ng gobyernong to, tanggalin ang kalaban nila sa Negros. Kasi alam nyo mga kababayan, strategic daw yung lugar na yan, yan Negros na yan. Strategic ho yan sa kalakalan. Uh, ano ho yung lugar na yan sa pagdating sa ekonomiya at sa pera at higit sa lahat kahit ho yung gambling eh. Uh, yung mga, alam nyo na, sa PAGCOR, yung S T L, di ba? Yung mga ganyan, inagaw ho ng kalaban. Eh, ang nangyari, siste, alam mo naman tong gobyerno to eh. Di ba? Pag hindi ka kakampi, pag hindi ka napasunod, kakasuhan ka ng kung ano-ano. Nakita ko yan. Sa bawat, mula kay Bantag, Pastor Quiboloy, di ba? Teves, sino pa? Ito yung mga nakikita nila makakalaban eh. Oh. Hanggang umabot na nga sino? V P Sara Duterte, pati si Rodrigo Duterte. Lahat to. Kahit kami mga vloggers, kinakasuhan na. Pag hindi nila makuha, kakasuhan ka, iimbentuhan ka na kung ano-ano. Kaya expect nyo, kami mga vloggers, expect ninyo. Mantakin mo, galit kami sa gambling, sasabihin kaming pogo uh, vloggers daw kami. Gamit kami, galit kami sa droga, tapos nanggagaling daw sa drug lords ang, ang uh, pinambabayad sa mga, ano, kita nyo? Kung gaano ka, al, kasinungalingan, ika nga. Pero kung tanga ka, maniniwala ka. Bakit? Araw-araw ba naman nila ilabas eh? Alam mo, tandaan niyo yung propaganda yan. Pag pinaulit-ulit, nagmumukha ng totoo. Kaya laging inuulit-ulit ng media. Magkakaroon ng hearing sa fake news ng mga vlogger, fake news ng mga vlogger, fake news ng mga vlogger. So, iisipin tuloy ng mga taong bayan, basta vlogger, fake news. Hindi ho ganun ang totoo. Di ba? Ang dami ho dyan. Media mismo nagpe-fake news eh.
Mga tarantado yung mga media na yan eh. Nagpe-fake news din po yan. Pero ba't di nila tinatawag na fake news mainstream media? Fake news traditional media? Hindi ho nila tinatawag ng ganun. Bakit? Kasi nga, kontrolado ho nila yun. Kontrolado ng mga politiko ang media. Alam naman po natin, ang media, media noche lang yan. Konting merienda lang dyan, masaya na yan eh. Oh. Eh, ang problema sa mga vloggers, hindi ho nila makontrol. Ah, kasi, bakit ho? Wala ho kaming boss eh. Eh kami ho, kasi etong network, sa totoo lang, ini, not particular sa G M A ha, every network, nalulugi na. Wala na ho silang advertiser. Bakit? Bilang kumpanya, advertiser, libre ka na mag-advertise sa social media. Bakit ka pa mag-advertise sa mainstream media? Tama, mali. Oh. Tapos, ang laki ng gastos ng traditional media para magkaroon ng newsroom, para bayaran yung mga writer, reporter, ang laki ng gastos nila. Ang laki ng overhead nila. Kaya madali ho silang bayaran na tumanggap dahil sa ang laki ng gastos nila eh. So, ang bubuhay sa kanila, alam niyo na, pera ng politiko. Ang main, ang uh, social media, wala ho kaming gastos. Yung sariling gamit lang namin. Computer, ilaw, camera, tapos na. Di ba? Microphone. Yun na ho yun. Tapos wala ho kaming uh, overhead expenses. Ibig sabihin, wala kaming sinasahuran. Eh, ngayon, yung kita namin sa social media, sapat na po. Hindi na ho namin kailangan ng may magbayad sa amin. Ganun ho ang uh, social media. Kaya nga ho, mga kababayan, dyan pala makikita mo na kung sino ang prone na tunay na bayaran at tunay na naglalabas ng fake news. And yet, ang propaganda nila, basta vlogger, fake news. So what do I mean? Same thing ho pagdating ho sa ibang mga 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 politiko. Para makuha nila ang mga mga cities. O, halimbawa, kahit nga si Mayor Rama, di ba? Mantakin mo, naggumawa sila ng mga kaso, binuhay nila yung kaso para matanggal. Ang dami hong mga mayor na hindi lang nababalita na pag hindi nila kakampi, binubuhay nila yung mga kaso. Nagkataon lang nauna at saka uh, kasi unang-una ito, si, isa sa mga nauna ito si Congressman Arnie Teves eh. Pero dahil nga sa pangyayaring ito, nabubuking natin na it's all about politics. Kasi kung seryoso silang kasali talaga itong mga Teves na to, ito particular, si Henry Teves, eh di sana nung una pa lang. Eh bakit ngayon lang yan? Kasi nga ho, tumakbong gobernor. In other words, it's really politics ang reason kung bakit pinatutumba ang Teves sa lugar nila.
Ayon sa Criminal Investigation and Detection Group ng P N P, batayan sa mga bagong ebidensyang kanilang nakalap kaugnay sa kaso, kabilang ang mga narecover na armas at pampasabog.
Naksama. Ayan.
Hindi pa nagbibigay ng pahayag ang kampo ni Pride Henry Teves kaugnay nito. Ayon naman kay Attorney Ferdinand
Alam mo ha, para palang ano ha, para palang uh, binhi o seed. Seed yung uh, armas ha. Siguro nung sila po ay nag-raid noon, nagtanim sila ng ano, ng uh, butil, ng ano, uh, tawag doon ng seed, oh, 'di ba? Naglagay sila ng seed diyan. Pagdating ng tatlong taon, tutubo na at magiging armas yan. Magiging baril yan, magiging granada yan. <laughs> Tinanim nila noon. Ngayon lang nila nakita may ganun. Ha? Hindi, isipin nyo na, nakakapagtaka yun ha. Ngayon mo lang makikita yun after how many years? Tsaka mo lang sasabihin, ah, may, may dagdag na ebidensya. <laughs> Alam mo kung sino na naman ang pasimuno nito? Yung sip-sip na bida-bidang general. Yung kain na, yung humahalik sa tumbong ni Marcos. Wala niyo kung sino yun. Alam niyo, kilala niyo yun.
Topacio na abogado ng kapatid ni Pride Teves na si dating Congressman Arnie Teves, katakataka na ngayon lang pinakakasuhan ang dating gobernador. Halata raw na itinaon ito sa panahon ng eleksyon dahil tumatakbong muli sa Negros Oriental si Pride
Para pala kaming ano, no, uh, kami magkapatid na si Coach Oli. <laughs> Bakit? Kalbo si Teves, parang ako. Si Arnie Teves. Etong si Henry Teves, may buhok. Eh? Oh, huwag kang mag-alala, Congressman Arnie Teves. Ha? Mas yummy ang mga kalbong katulad natin.
Teves. Dati nang itinanggi ng magkapatid na Teves na may kinalaman sila sa pagpatay kay Degamo.
Ayan, ha, pakinggan natin itong statement po ni uh, uh, ni Attorney Topacio. Oh, ito.
Magandang araw po.
Oh.
Mayroon na naman kaming natanggap na bagong intel mula sa mga taong
Ah, uh, Attorney Topacio, hindi sa inyo bagay yung seryoso masyado, ah. <laughs> Hindi kasi si Attorney Topacio maligalig to eh. Pag nakakasama natin to eh.
nagmamalasakit at sawang-sawa na sa kabulastugan ng kasalukuyang administrasyon na may mga ahensya ng pamahalaan na matinding inuudyukan ng ilang politiko.
Sino? Sino? P N P ba yan? P N P ba yan? P N P ba yan? Si Torre ba yan? Si Torre ba yan?
Ayun, wala, wala, wala.
na magsagawa na naman ng raid at pagtatanim ng ebidensya sa mga ari-arian ng
Ah. Naku po, magre-raid na naman daw. Alam nyo mga kababayan, naniniwala ako dito. Bakit? Ganon din kay Pastor Quiboloy. May nabalitaan kami na magre-raid doon. Ipapasara na talaga din yung tuluyan yung uh, kingdom, yung uh, K O J C. Parang ganito rin ang gagawin dito. I-raid na naman para may maitanim sila, may mga bagong kaso na naman, tapos gagawa nilang uh, aagawin nila yung property, crime, ano, magiging crime scene na naman. Ganyan na ganyan. Alam mo, hindi pa ba tayo nadala? Kaya nga mga kababayan, kasi baka sabihin na iba, bakit mo pa pinagtatanggol yan? Uy, hindi ho siya pinagtatanggol natin si Arnie Teves. Pero ang punto dito, yung pang-aabuso ng gobyerno. Kasi kung mananahimik lang tayo sa pang-aabuso ng gobyerno, paulit-ulit lang yan, oh. Oh, eh, sino na naman? After ni Arnie Teves, ang K O J C na naman. Pagkatapos yan, yung iba na naman kakampi sa mga Duterte, hanggang walang pumapalag sa kanila, hanggang hindi tayo nag-iingay. Lahat ng kaalyado ni Pangulong Duterte, gigipitin nila. Gagawa nila ng istorya. Ipe-persecute nila para talagang walang tumulong sa mga Duterte. Ganun ho kasi sila eh. Ganyang kademonyo ito, lintik na gobyerno to. O tuloy.
pamilya Teves. Ang mga Teves na kanilang tinatarget ay sina Governor Henry Pryde Teves, na kasalukuyang tumatakbo bilang gobernador ng Negros Oriental, at si Janice Teves na kumakandidato naman bilang congresswoman ng ikatlong distrito ng nasabi ring lalawigan.
Naku po. Tingnan nyo na. Ay, kaya naman pala eh. Talagang gusto nilang eradicate. Alam mo yung ginagawa sa kanila parang mga Duterte. Talagang, alam mo yun, dudungisan. Kasi ang mga, ang mga ano, pasensya na ha, pero ewan ko ha, paulit-ulit ko sa sinasabi sa inyo, sana matuto na tayo. Ang mga Pilipino kasi, ano eh, yung name recall, pag sinabi mo mga Teves, lahat na silang Teves, madali lang yan. Talagang idamay natin silang lahat. Damay-damay na yan. Teves, basta Teves, dumihan natin. Basta mga Duterte, dumihan natin. Di ba? Ganyan eh. Lahat-lahat na sila. Oh. Kaya ito, since tumatakbong congressman pala yung kapatid, tapos yung isa, governor, o oh, ayan na. Kaya talaga pala bumabalik na naman tong lintik na issue nito. Mga ulul, diversion nyo lang yan.
Gago!
Bu- Mag-focus tayo sa krimen na ginawa ng mga congressman dyan sa blankong budget na yan. Huwag nyo nga kami linlangin, hindi nyo kami malilinlang, hindi nyo kami madadivert. Bicam, mga scammer kayo.
Oo, kayong mga uh, pumirma na blanco. Tapos, ano, sino naglagay? Managot kayo, mga animal kayo, mga krimen kayo, mga magnanakaw kayo sa bayan. Hindi pa pwede yung blanco-blanco na yan, tapos bigla nyo lalagyan ng amount. Ano to? Blank check? Siniswerte ba kayo? Puro na nga kayo nakaw dyan sa, sa kongreso, tapos biglang blank check pa ito. Abay, mga tarantado pala talaga kayo, no? Tapos ayan na naman, mag-iimbento na naman kayo. Kakasuhan si Duterte, kakasuhan yung mga vloggers, kakasuhan to si Teves, para maraming istorya, makalimutan na yung vice cam nyo. Hoy, mainstream media! Balikan nyo na yung vice cam! Pinasasagot na ng Supreme Court yan, ah. Focus tayo dyan sa vice cam. Trilyon ang ninakaw dyan, trilyon! Anak kayo ng wewe, oo.
Mayroon ding lumalabas na mga pahayag sa media na si Governor Pride ay pinakakasuhan na ng multiple murder ukol sa pagpatay kay Governor Roel Degamo at mga security nito noong March
Nako. Ano, ano to? Sino ba talaga? Akala ko ba si... Dito pa lang, maguguluhan ka na eh. Akala ko ba si Arnie Teves ang pumatay? Ngayon si Henry Teves na. Porkit hindi na kumakandidato si... Ang baduy ng style nyo. Bulok talaga. Hindot din kasi itong ano, itong sip-sip na general na to eh. Hindi totoo ah. Akala ko ba ano yun, sabay sila? Pare, ah, brother. Hindi ko alam kung anong tawag nila. Kuya, kuya. Barilin natin pareho. Dalawa ang mastermind. Ayan na naman po tayo sa mastermind, dalawa. Hindi ba pwedeng isa lang? Kaya nga mastermind eh. Hindi ba, sino ba talaga sa kanilang dalawa? Hindi, eto ha, ginagawa ko lang katatawanan pero totoo yan. Mantakin mo, dalawa silang nag-isip. Pareho silang mastermind. That is, that is a big stupidity. Hindi pe pwede yun. Kahit kami magkapatid, eh, kunwari meron kaming pinaplano sa buhay. <laughs> Wala naman kami pinaplano. Wari lang, meron kaming pagpaplanuhan. Eh, ako, wari, ah, niche niya yun. Kunwari, doon yung strength niya, oh. Coach Oli, bahala ka na dyan, ha? O, siya na lahat yun, oh. Pag ako naman, yung, uh, yung niche ko naman, yung uh, strength ko, sasabihin niya, oh, bye, ikaw na, bahala dyan, ha? Diba? Hindi, totoo naman, eh, di ba? Hindi pa pwedeng dalawa nagpaplano. Hindi pwedeng dalawa mastermind. Dito, make up your mind.
Puro kayo mastermind. Make up your mind. Sino ba talaga ang mastermind kay sa kanilang dalawa? Si Arnie Teves o si Henry Teves? Ah, alam ko na. Dati si Arnie Teves. Eh nung uh, nagawa na nila yung maitim na balak nila na gawing terorista si Arnie Teves hanggang makaalis ng Pilipinas, hanggang matanggal sa Kongreso, ngayon hindi na pwedeng uh, bumalik dito. O, tapos na yon, si Henry Teves naman ngayon na mastermind.
Gago!
Kaya dito, buking na buking natin yung talagang katarantaduhan nila. Buking na buking natin. Dito, patunay talaga ito eh. Sabi ko nga dito sila nagkamali. If you think you made a right decision by uh, by charging uh, Henry Teves, di ba? By including Henry Teves doon sa charge against doon na sa pumatay kay Degamo, nagkakamali kayo dito. Dito lumalabas talaga yung inyong motibo. Na ang motibo ninyo, burahin lang ang mga Teves doon sa lugar nila para makatakbo kayong at kayo ang maghari-harian dyan sa Negros. Nako po, nako, nako. O, tuloy, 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 tuloy. Ah, ayan, ha.
Or twenty twenty-three. Katakataka ang mga pangyayaring ito. Ang pagkakaso kay Governor Pride ay halatang halata na dulot lamang ng kanyang pagiging frontrunner sa gubernatorial race sa Negros Oriental. Obvious naman ito dahil twenty twenty-three pa nangyari ang krimen.
Oh.
Ngunit bakit ngayon lamang siya kakasuhan kung kailan siya ay tumatakbo muli bilang gobernador? Hindi rin maipagkakaila na ginagawa lamang ito ng administrasyon, hindi lamang upang sirain ang mga kandidatura ng mga itinuturing nilang kalaban sa politika, kundi upang maghasik ng kaguluhan upang magamit na pantakip sa maraming kapalpakan ng rehimeng Marcos at upang magsilbing panakot sa mga hindi nito kaalyado sa politika ngayong panahon ng kampanya.
Nako po. Ayun.
Nananawagan kami sa mga kinauukulan na sana ay huwag nating lapastanganin ang demokrasya at rule of law sa ating bansa.
Ayun, palakpakan.
Maraming salamat po.
Hindi, alam mo, perfect. Perfect ito. Perfect yung sinabi ni uh, ni ni Topacio. That this is another uh, another way, di ba? Another way of uh, uh, ma-divert ang kapalpakan ni Marcos. Naku, yan talaga ang totoo. Another way para ma-divert yung kabalastugan ng kanyang pinsan na si Romualdez. Kung akala ninyo kaya nyong pa, paikot-ikutin ang taong bayan, hindi. Booking na kayo.
Kaya mga kababayan, mapagmatsyag ho tayo dahil alam nyo, it's really obvious eh. Kaya nga pag i-google ninyo, tingnan ninyo kung sino na namang namumunong General, General Hindot ang nandito. Hindi totoo.
Gago!
Walang iba kung hindi yung sip-sip. Sobrang sip-sip na general. Eh, kayo na lang ang bahalang humusga kung sa tingin ninyo. Pero ito, it's really obvious. This is really obvious a diversion. Diba? Eh, this is a diversion or sabihin na natin para mapagtakpan ang kapalpakan ni Marcos. Ito ho talaga ang totoong uh, nangyayari sa ating bayan. Ayun lang ho. Maraming maraming salamat po. Ako po si Banat By.
Yan ang Banateros, boses ng ordinaryo Pilipino. Banateros ay walang makakaawat.